Ngayon mga sis, maglaga muna tayo ng dabong. Katapos natin paglagaan yan is atin siyang adobuhin. Simpleng recipe, simpleng recipe po lang ngayong ating lulutuin ngayong umaga mga sis. Yan po, maglaga muna tayo ng dabong. Pagkatapos paglaga, adobuhin natin siya. Mga sis, naglaga na tayo ng <clears throat> dabong at nag-init tayo kasi mag-coffee tayo mga sis. Sis, is nakaready din ating gisahan ng adobong dabong. Tapos yung ating dabong ito na, luto na siya. Tapos nakasaing pa rin yung at naka, ano pa rin yung ating ininit na tubig kasi mag-coffee tayo mga sis. Pagkatapos kapagluto ng adobong dabong, ito na yung ating sahog mga sis. O yan. May loya, may bupay, may ahos, at may dalawang prasong chicken mga sis. O, dalawang praso. Tapos meron tayong dahon ng, nakalimutan ko pangalan yan, dahon ng paminta at saka leso ng paminta mga sis nandyan. Ilagay na natin mga sis yung dalawang pirasong manok, dalawang kiha po yan. Ilagay natin yung ahos mga sis natin. Nandun na yung ating bombay at loya o ginger nandyan na o. Tapos yung ating pamintang dahon at pamintang durog nandoon na mga sis. Nandiyan na mga sis yung ating dabong. Tapos may ano tayo mga sis, yung saluyot, tapos bulaklak ng kalabasa, yun yung ating pangsahog mga sis or pangpala, isa sa pangpalasa sa adobong dabong. Din ngayon mga sis, lagyan natin ng toyo. Yan lang mga sis. Tapos yung ating lagay niya na ano, bitchin, kunti lang po yung ating ilagay niya na maya. Ngayon mga sis, ito, ito lang yung ating bitchin or Ajinomoto. Si mother kumanta or maingay ngayong umaga. Ilagay natin mga sis yung saluyot. Yung ating bulak ng kalabasa mga sis nandyan na kasi paluto na yung ating saluyot. Ngayon mga sis, luto na yung ating adobong dabong with the dahon, with talbos ng saluyot at dahon bulaklak ng kalabasa mga sis.
Ngayong umaga mga sis, tapos na tayo nagluto ng ulam para tanghalian kasi ngayong umaga nagluto po tayo ng adobong dabong. Then, yun po yung ulam namin ngayong umaga. Then mga sis, sabayan po ako niyo mag-coffee. Then meron po tayo ditong saging. O, isang pirasong saging lang po mga sis yung atin. Kasi mamaya, pagkatapos natin mag-coffee is alis tayo. Meron tayong puntahan saglit mga sis. Then, ngayon mga sis, mag-shout out po, po pala tayo kay Norman Velasquez, Des Mendoza, Sis Aisa ng Japan, Sis Miho, Sis Charma, Sis Anyong, Sis Margie, din kay Andrea and Ian Pascua, shout out, Enel Pascua, Emirate Ebrano, Sis Charlene, diyan kay T K Y, shout out at kay Dudong Vlog ng Japan, Sis Homie, kay Kuya Ludi ng Misamis Oriental, Misamis Oriental at kay R G Andales ng Cebu. Sa taga Misamis Oriental, sa Alubijid, shout out po dyan sa aking mga subscriber. Din sa aking mga legit sa aking mga legit subscriber, shout out po sa inyong lahat. Din sa mga secret viewers ko po, shout out po sa inyong lahat mga sis. Then shout out pala kay Chupandot. Ngayon mga sis, tapos na tayo ng coffee. Punta tayo ngayon ng bayan. Mayroon tayong kukunin doon. Hi mga sis, good morning po sa inyo lahat at and happy Friday to all. Yan po yung aking linlaban ngayong umaga, damit ko at saka kumot ko. Din yung kabila niyan mga sis is damit ni Mother. Yan ang mga sis yung damit ni Mother na aking linlaban ngayon. Damit, kumot at kanyang pajama mga sis. Punta tayo mga sis doon sa bago kong tanim na saging mga sis.
Punta tayo doon mga sis sa bago kong, kong tanim na saging na naman po. Ito mga sis yung bago kong tanim ngayong umaga. Oh. Yan. Bagong tanim ko yan mga sis. At ito yung pangalawang kong tanim mga sis. Oh. Pangatlo mga sis. At dito mga sis wala pa siyang tanim, wala pa. Ito naman tayo mga sis dito sa kabila. Meron na tayong linisan dito mga sis. May bagong linis po tayo dito na para punlaan naman ang saba mga sis. Ito. Yan, nakaready ang ating itak. Yun ang pangalawa mga sis. Ngayon mga sis, punta tayo sa puno ng langka kasi may hinog naman mga sis. May hinog naman kasi yung langka ko. Ito yung aming likuran mga sis. Oh. Ito yung aming likuran mga sis. Ito is mga yung balingbing mga sis. Oh. Marami ng bulak bunga oh. Marami ng bunga siya oh. Doon. Yun ang bunga mga sis. Oh. Ito na tayo mga sis sa puno ng langka. Oh my God, may hinog naman tayo mga sis. May hinog naman tayo dito si mga sis na langka dito sa kabila oh. Ito na siya. Saglit lang mga sis. Tanggalin na siya sa ako. Hinog na siya mga sis. Hinog na siya. May bagong harvest naman tayo mga sis ng ating langka. Yan talaga oh. Bagong harvest naman tayo mga sis ngayong umaga at happy Friday to all. It's mukbang time naman with jackfruit or langka mga sis. Mm. Oh, sarap nito mga sis. Sarap. Fresh na fresh. Bagong kuha. Oh, ano ba?